Ayun oh. Kitang-kita sa ano, sa ano, video.
Huh.
Ayun oh. Ito. Ito.
Hmm.
Sa sayaw to?
Nabagsak. <laughs>
Bumagsak ka?
Baliw, bumagsak.
Hindi.
Bumagsak ka, Mark?
Sayaw na lang.
Hindi. Wala na, nagkamali lang.
Wait lang.
Magkano props nyo?
Ha?
Magkano props nyo?
Hindi masakit? Pag, pag diniinan ko? Ha?
Okay lang.
Ito oh. Paano, ano nangyari anak na? Bakit ka bumagsak?
Tama.
Ha?
Hmm.
Ha?
Gulong-gulong. <laughs>
Pagulong-gulong ng sayaw? Anong klaseng sayaw yan? Ay bukas na yun, nak, no? Ay sa Lunes, no?
Yung
Sayaw nyo?
Wednesday.
Tapos na ang gulungan mo ba to?
Yes.
Yup.
Hmm.
Iyak siya tuloy.
Eh di sobrang sakit. Nilagyan mo sana agad ng yelo to.
Hmm. Buto ba yan?
Ay, wala. Oo, malamang. Spinal cord.
Hindi, gilid ng buto. Ito yung spine thoracic. Ito yung lumbar. Kana, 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 kana. Hindi naman ito. Hindi.
Hindi.
Buto yan eh. Ito oh.
Hmm.
Flexion lang dapat. Flexion.
Bukol?
Hmm, yung bukol sa kunti.
Parang nga buto eh.
Sumakit siya?
Hmm. Okay. Okay.
Eh.
Ingat lagi. Okay. Ano? Gusto mo stretching na?
Hmm.